Uh, Attorney Ceasar Beloria sa uh, uh, ining problema ang ipadangat diri sa ato, no? So, attorney, liwat maayong gabi, attorney.
Sir Boy, uh, mayong gabi sa imo kag sa tanan nga tagpalamati.
Yes, attorney, salamat, no? Uh, explain ko sa imo, attorney, no, ining problema ang ipadangat diri sa aton nga ini sila ginkuha uh, sa isa ka agency, no? Uh, actually, hindi ko man halat uh, mention ang agency.
Okay.
Uh, August eleven sila nag-start sang obra sa deployed sila sa Landers, no? Uh, supposedly sa August twenty-five may sweldo na sila.
Okay.
Kag sang September twenty.
Mm.
Amo na tani may sweldo sila muna.
Mm.
Uh, up to this moment, way pa sila sang sweldo gyapon, no? Kag uh, ang hambal sa ila sang agency nga way pa kabayad kuno ang Landers.
Okay.
Ti siling ko daw mabudlay man ang sitwasyon sa mga ordinaryo nga trabante, bala kay ti plite mo, pagkaon mo, ti di mo nakuhaon, no? Amo na nga naghalin uh, na lang sila, pero siling nila, ang nambalan lang agency nila nga mapalabor sila, ti siling sang uh, mapadole sila. Siling sang agency niya, kadlawan na kamo na to kay mabalikan pa na kamo sang kaso kay way kamo kontrata.
Mm.
Ay, wala kamo kontrata? Way sila kontrata, attorney, ginambalan sila kuno nga may kontrata sila kung mag-regular na sila. Nano ni uh, kuan ni attorney man?
Mm. <laughs> Well, well, una sa tanan, ang aton nga labor code gambal, duwa klase employer na mo, ang imo nga direct employer kag indirect employer.
Ano sitwasyon sini? Mhm.
Agency sila, siyempre ang agency amo ila direct employer, ang Landers among ila indirect employer.
Mhm. Mhm.
So once may engagement ang ila agency with that uh, principal, Landers for example, kag hindi makabayad ang obligasyon, benepisyo, ini ang ila agency, the labor code gambal nga ang indirect employer will also be liable, no? Siya ang manugpang sina, no?
Okay.
So hindi siya magambal nga kadlawan lang ning mga empleyado because wala sang written contract.
Mhm.
Una sa tanan, na-establish nga gin-hire sila kag nagtrabaho, nag-render sila service nila.
Mhm.
No? Uh, hindi ina depensa nga tungod nga wala sang kasulatan, wala na gid laot ining mga empleyado.
Okay.
Ni ara, no?
Mhm. Mhm.
Kag hindi paglungo-languhon na sang agency nila ha nga mambala nga kadlawan lang sila.
Mhm.
Basi siya madulaan lisensya, <laughs> Sir Boy, no?
Mhm.
Inang practice nga hindi mo pagpa-executan written contract ang mga empleyado nimo is a violation sa security of tenure, no?
Correct. Oh, oh, oh.
Uh, in the first place, kung hindi ang pagkakuon ng empleyado na, kag uh, there was a proof, there is a proof sa mga empleyado nga naka-duty sa Landers, na may ara sila nga mga ebidensya dira, basi magwa pa dira nga ang empleyado nila directly ang Landers and they are considered, basi makonsiderar sila nga regular employee. Kay tanda nato labor code regardless of any written agreement, sa mga partido kung nagagwa nga ang trabaho nimo is uh, necessary and desirable, no?
Mhm. Mhm.
Feature of business ang imo employer. You are deemed a regular employee regardless kung ano pa nang nasulat sa kontrata o kung wala, no?
Mhm. Mhm.
So, basi magproblema inang agency, no?
Mhm.
So, hindi magproblema kay ang pagkadto sa Department of Labor, redress na iya o remedyo na iya sa mga empleyado nga biktima sa nila.
Mhm.
It will just show nga ining agency kung matuod din ang ginambal sa mga empleyado nga instead of preparing the contract kag proteksyonan ng iya nga mga empleyado kag uh, daw ginabaliwala niya ang protection sang labor, posible mabalikan na siya, uh, uh, Action Boy.
No, attorney, ining ginahambal sang uh, agency nga hindi pa mi kasweldo sa inyo kay uh, way pa kami way pa kabayad ang landers, is that valid uh, reason uh, nga hindi sila mag, hindi sila makabaton sweldo?
It's not a defense. In the first place, isa ka mga requirement, muna tandaan sang agency, ha, ma- ma-prove na sa DOLE nga they are not capable of financing the operations ng ilang agency. Ano sila house shout? Hindi pwede ma-reason out.
Mhm.
Kay gambal ang aton nga labor code, ang payments ng wages is statutory right niya sa mga empleyado mo.
Mhm.
Ah, hindi na mo pwede madepensa kay way kag uh, collect, no? Ikaw yung nga employer, you have the legal obligation nga magsweldo sa ibang empleyado.
Mhm.
No? Ah, there are many cases already, Sir Boy. Na in fact may isa ko ka uh, latest lang uh, kaso. Isa ka security agency, Sir Boy. Ang rason niya mo man na kuno ka-collect, no, sa principal.
Mhm.
So nag-rule na na yung Department of Labor, no, N L R C. Hindi na na iya responsibility. Uh, hindi na iya imo na obligasyon bilang employer nga kung naga kung may work or service render kag uh, dapat uh, swelduhan mo, swelduhan mo gid nga pangitaan mo na yung pamaagi, Sir Boy.
Mhm.
Kung amo na siya ang ang, ang personalidad sang isang agency nga dependent gali sa collection sa iya principal, then ni, hindi siya pwede dapat ipadayon ng iya nga lisensya, Sir Boy.
Okay.
No?
Mhm. Mhm.
Uh, pwede na magamit nga ground nga review ng iya permit kag license to operate as an agency.
Mhm. Mhm.
Kay it presupposes nga pagtukod kay agency, may ara ka na mga buffer fund mo.
Mhm.
Uh, gina-expect mo na yan dapat ang mga possible delay, Sir Boy.
Mhm. Mhm.
Na possible delays. Basta ang klaro dira, empleyado mo, swelduhan mo kung gintrabahuan nila. Kay that is already a what you call accrued salary sa mga uh, empleyado. And hindi ka magbayad, um, di actionable ina, Sir Boy. No?
Mhm. Okay.
Uh, whether may kasulatan ka mo kung wala, Because uh, you, the employees can also provide other evidence to prove nga they were employed.
Mhm.
Okay?
Mhm.
At that time, kag nagtrabaho sila, Sir Boy.
Okay. Ah, bisan pa nga ang iban kuno sila na ginpa-cash advance kuno tag five hundred, may one three, may one five, sari-sari.
<laughs>
Hindi na siya gyapon. <laughs> It's not uh, reason hindi mo sila pagsulduan.
In fact, uh, it's an admission ng empleyado mo nga pa-advance mo be kung wala sila <laughs> sweldo sa imo, di ba, Sir Boy?
Mhm. Correct, correct. Oo.
It, it is just a uh, what you could call this, an admission ng empleyado mo na because wala ka pa sa advance sa hindi empleyado. <laughs> Di ba?
Mhm.
So, so Sir Boy, hindi ka makambal nga kadlawan na sila sang DOLE, no?
<laughs>
I don't think so, Sir Boy.
Mhm.
So, may kausa ning mga empleyado, ang himuon lang nila is even sila mismo maka-execute sila sa affidavit, Sir Boy, that is already sufficient to prove nga nagtrabaho sila kag empleyado sila, Sir Boy.
Sobra ni sila thirty mo ti uh, alang-alang ning thirty magreklamo nga uh, nag nagluntat na ganing iban kay hindi uh, sino ba makagwantas na attorney man balok mas mga buhi subong. Ha? Sino ba makagwantas na kung kay mo sweldo yang balik-balik kada layo pa na daan ang Landers pila pang pitihon mo bisan diri ka lang abi sa Punta Taytay gapuli kay taga Punta Taytay ning complainant mo. No? Iban sini mga taga Cadiz, iban mga taga Isabela, tinaguluntat na lang gani kay ti anong gwanta mo naman?
Yes, correct, Sir Boy. No? Uh, bali- balido man ang rason. Uh, that is beyond their, ano ta bala, nga may mga, may case man ko na actual case, no? Um, ang rason sa employer, ginabandon kuno nilang ila trabaho, no?
Mhm.
So, tungod nga, during that time gani, COVID, eh, no?
Mhm.
Ah, uh, nandiyan na ang kalang twenty pesos allowance <laughs> every day. Paano kami kalabot dira, no?
Mhm.
So, na-prove nga ang reason for them to temporarily uh, nga hindi mag-report because ti, wala siya means to report that time.
Mhm. Mhm.
Na kagamo man ini, no?
Mhm.
Uh, again, hindi rason, no? Hindi rason sang isa ka employer nga gingaan niya cash advance, no?
Mhm.
Kag mambal sa nga actually kung tulukon mo gani ah kung way ka gani tinutuyo sa mga empleyado mo nga provide mo sa ilang ilang mga benepisyo kag sweldo, pwede gani nga do ginahungod mo nga magaling sila sa obra eh. Pwede gani nga ma-presume nga constructive dismissal eh, no?
Oh.
Why mo ginagaan duty, wala mo ginagaan means, no?
Mhm.
Nga maka-report sa ilang trabaho.
Mhm. Mhm.
So pwede gid, Sir Boy, ah, uh, padayunon lang sa mga empleyado.
Mhm.
Kaya if I am the uh, siguro abogado sang agency, wala ko ibang uh, option dira but to settle.
Mhm, mhm, mhm. Sige. So attorney, uh, ako I will still uh, give the chance sa uh, ining agency no to answer kay basi may, may sabat man ba sila? No, uh, we don't know kay ti basi may sabat man sila. I still would like to give them the chance nga magsabat sini. I'll try to contact them kung makontak ko sila. Uh, buwas kay why naman opisina subong. Mhm, attorney.
Yes, Sir Boy, mas maayo man na magsabat sila.
Mhm.
Pero tikwan lang naton eh, uh, question lang naton.
Nga ti maging kung ano man gid ina, no, kung may ara man sila depensa, pero ti the mere fact nga <laughs> why nila masweldohan ng tao kag amo ang gina-raise nila nga depensa, ti they have to review and revisit siguro ang ila polisiya, no?
No. Mm. Mhm.
But of course, it's a matter of uh, due process, tagaan sila opportunity nga makasabat nila.
Mhm.
Sabto nila, no? Kag ti kung kung magambal man kita, may rason sila nga hindi sila kasweldo, ilan yan. But ang point nila, legally speaking, they have the obligation to pay the wages sa ilang mga empleyado.
Mhm. Aha, sige. Sa Attorney Beloria, thank you very much, sir. No? Salamat gid sa imo time nga ginhatag diri sa aton.
Welcome gid, Sir Boy, maayong gabi kag salamat man sa imo.
Maayong gabi and God bless.